Grabe init ni Missus guys. Yan, pinainom ko ulit ng ano yan guys, uh, Bioflu. Ngayon may gagawin ako, eh, suob ko siya. Ayan. May yelo na yan oh. Tapos lagyan ko ng soft drinks. Ayan, kuha tayo tutong konti dito.
Ano ito yung tanggal ba?
Oh. Pwede dito. Ayan. Buk- eh, bukas mo muna. Sige. Oh. Ah. Kunti lang. Huwag mo lang i-ano, yung kunting singaw lang para hindi maano. Okay? Huwag mo ano, yung tama lang yung bukas. Ay, ito muna. Pag hindi nag-ano, ano, hindi na mainit, ibuka mo ng malaki. Yung lagnas ni Misis mabuta ng forty. Ano? Magpawisan ka na? Ibuka mo. Yan guys, sana effective. Sana ma-okay na si Misis Mawala na yung lagnat. Ha? Kamu na magpahangin mamaya ha?
Ito lang pag may init mo.
Ha?
May init po.
Meron pa? Magsabi ka lang kung ano na ha. Tanggalin ha. Ano? Okay na? Tanggalin ko na. Ayan na. Tanggalin mo natin yung kaldero. Mapasok ta. Init ta. Yan ang init eh. Baby, baby. Yaps.
Tama na.
Ano? Eh, tingin. Kamu nang pahangin. Ah, oh, grabe pawis mo. Oh, di ba? Hmm. Punas. Hmm, nagaktak yung pawis. Hmm.
Tulog. May mga ano dito, mga ano yung mga ulo. So yan guys, uh, kakatapos lang ni Missus mag ano, magsuob. Yan, sana gagaling na siya siya guys para wala tayong partner nito, wala tayong partner na pagpatawa. Ano pakiramdam mo? Na?
Pinapawisan.
<laughs> Joker ka pa rin ah. Siyempre, pagpawisan ka talaga kasi naka ano ka, talukbong tapos mainit yung ano.
Masarap.
Sarap. Mm.
Minsan na mawala.
Mm. Ayan. Sana mawala na yung ano mo. Uh, bukas kung ganun pa rin, ayan, magsuob tayo ulit. Ayan guys, uh, pasensya.
Thank you, thank you guys.
Oh. Mm. Uh, thank you so much guys sa ano, oh, sa nag-comment na ano kami.
Sa mga nag-comment.
So update ko na lang kayo guys kung okay na si Missus Ayan. Medyo pumayat na daw siya guys. <laughs> And uh, update ko na lang kayo pag okay na siya. Yan, sana bukas okay na siya para makagawa na tayo. No? Ayan guys, thank you for ano, watching at salamat sa lahat ng mga nag-comment doon guys na regarding kay Missus Ayan, maraming salamat.
Thank you.
Bye bye. Update ko na lang kayo guys kung okay na siya.